Hi everyone, this is your host, Waray. I am the host of this YouTube channel. And in this video guys, ay magtataka kayo dahil hindi naman talaga ako nag-content para magbigay reaksyon ng kung kani-kanino man. Accommodate po ako ng OFW na ini-interview natin sa ating channel with my co-host Sir Julius. At binibigyan natin ng kaukulang payo ang ating mga OFW sa kanilang mga pinagdaanan sa bansa kung saan sila ngayon, especially ang ating mga nasa domestic side. So, sa video ito, since ilang buwan na rin hindi ako nagla-live, it's been 4 months na hindi na ako nagla-live dahil nga dun sa, na-explain ko naman dun sa aking previous video na ang mga dahilan kung bakit hindi ako nakakapag-accommodate ngayon ng mga OFW. So, yeah, hindi ko na ulit uulitin dito. Panoorin nyo na lang yung aking video dyan nung isang araw. So, sa video ito guys ay magbibigay lang ako ng reaction kasi 'di ba, maganda din pala yung hindi ka nagla-live, yung nagtambay ka ng ilang buwan kasi dun mo malalaman na meron ka palang dapat alamin. Like, tulad ko, nung simula nung hindi na ako nagla-live ng 4 na buwan na, nakita ko ang iba pa palang dapat kong ma-discover. So, ito yung nanonood kay Attorney Libayan, nadagdagan na rin kay Attorney Claire, si I am Shanwein. So, pinapanood ko sila. At dati kasi ang pinapanood ko lang si Boldyak TV. Nanonood ako sa kanya kasi gusto ko yung kanyang katapangan sa paglaban ng mga tiwali sa bayan. Pero, to be honest, na-discourage din ako kasi parang ayaw ko ng mga terminologies niya. Pero hanggang ngayon, pinapanood ko siya. In fact, nakasubscribe ako sa kanya. Siya ang pinakauna kong sinubscribe, si Boldyak TV. Si Maharlika siya sa kanyang screen name. Si pangalawa kong sinubscribe ay si Attorney Libayan dahil gusto ko yung kanyang mga content sa kanyang channel dahil natututo tayo sa batas, natututo tayo sa mga legalities. Dati nga parang nagda-doubt pa ako kasi parang ang bata pa nitong attorney na to, parang feeling ko wala pa siyang gaanong alam. Pero nung tinutukan ko siya at halos hindi ako nag-absent ng kanyang mga live at nag-a-alarm pa ako talaga kasi yung alarm ay yung kanyang live ni Attorney Libayan, yun yung time na lunch ng aking mga boss. So kailangan ko mag-headset para hindi naman akong tawag dito, hindi naman ako mahalata ng aking mga boss na meron akong kinabibisihan iba. So Tinatago ko yung aking headset dito sa buhok ko kasi mahaba naman yung buhok ko. So, hindi nalalaman ng aking mga amo na meron akong pinapanood habang nagpapa-lunch ako sa kanila. Mas okay ito sa atin, guys, na manood tayo ng mga ganitong mga content creator na marami tayong malalaman. Yung mga legalities, yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin, makikita at mapapanood natin yan sa channel ni Atty Libayan at saka ni Attorney Claire. Pati na rin si I Am Shanwein. Mag-reaction video sila, pero kapupulutan ng aral. Kasi merong nagre-reaction video na puro panira, puro panggagalaite. Ito sa kanila, okay to kasi educational. Marami tayong matututunan. And then, balik tayo muna kay Maharlika. Kaya naman ako naglaylo-laylo konti. Pero nanonood pa rin ako ah. Pero hindi na yung katulad dati na halos gabi-gabi nire-replay ko yung mga live ni Maharlika. Pasilip-silip na lang ako sa kanya kasi minsan na, siguro in my own opinion, ayoko lang talaga nung mga strong words na ginagamit niya. <laughs> Pero hindi ako kontra sa kanyang ginagawa kasi napakatapang nga talaga niya na kaya niyang ibuwis ang kanyang buhay para sa bayan. Ang inaayawan ko yung mga terms lang. Pero yung kanyang ginagawa na bilang buwis buhay sa bayan ay gustong-gusto ko rin. Siguro doon lang ako na-discourage talaga sa mga terms. Para hindi lang sanay ang aking ears na marinig yung mga ganong klaseng mga pananalita. Pero ganun pa man, okay siya, okay. And then, ngayon, nagkukumpara-kumpara ako ngayon. Kasi dati, nung hindi pa ako vlogger, sinabi ko na to din dati sa aking video na nanonood talaga ako kay Sir Raffy Tulfo. Kaya nga, nalaman ko na tumutulong siya sa mga tao kasi nanonood ako. Nanonood ako lalo na yung bagong salta pa lang ako dito sa Espanya. So, wala akong libangan kundi manood lang ng mga Raffy Tulfo in action. Even yung kapatid niya, si Erwin Tulfo, grabe ang panonood ko dyan. Habang nagkukudkod tayo ng Unidoro, naka-headset tayo at sinusubaybayan ko yung programa ni Erwin Tulfo. At even yung Bitag, halos yung magkakapatid na yan, sinubaybayan ko yan sila. Pero nung naging small vlogger na rin ako, nandito na rin ako sa pag-content creator, naglaylo ako. Mukhang parang na-busy na ako doon kasi halos gabi-gabi meron tayong ini-interview na OFW. So wala na akong panahon na manood sa kanila kasi talagang nag-focus ako sa sarili kong channel. And then, way back 2020, Nagkaroon ako ng problema sa that is my first year sa pagiging content creator, 2020, kasi 2019 ako nag-umpisa. And then, nagkaroon agad ako ng basher, diba? So, meron akong isang YouTuber na nakilala from US. Ayaw ba ito ng aking mga supporter na ibalik ko pa itong kwento, pero syempre, related to sa aking ikukwento. So, 2020, nagkaroon po tayo ng basher. Ito po ay isang YouTuber na malaki ang kanyang channel. At ayaw na natin mag-name names o mag-name drop kasi tapos na yon. So, pumasok siya sa aking channel at naging magkaibigan kami virtually. At nagkaroon kami ng sponsor, sponsor na sinasabi. Alam niya ng mga maliliit na YouTuber. Nag-sponsor siya, nag-sponsor ako sa kanya. So parang it's a two-way process. And then, siguro sabi ng iba, medyo na nagkaroon ng basher dahil siguro hindi ko na kailangan ilahad pa kasi tapos na yon. Kung meron man akong dapat i-discuss ay siguro in private na lang kung sino magtatanong. In private na lang natin pag-usapan. Wag na dito. So ngayon, syempre, nung nagkaroon ako ng basher, dumating yung mga point na below the belt. Below the belt ang posting sa community, sa Facebook, at sa mga social media account niya. So, syempre ako bilang OFW na humahanga talaga kay Sir Raffy, naisip kong magsumbong sa kanya para matulungan ako doon sa mga below the belt na atake sa akin itong YouTuber. And then, hindi naman ako nabigo at na-action na naman ako through Sherry and Odette. Nakausap ko yan sila. Tinawagan nila ako dito sa WhatsApp twice kasi una hindi ko nasagot dahil madaling araw, about 2 o'clock sila dito tumawag. Tapos hindi ko siya nasagot kasi I was not informed na tatawag sila sa ganong oras. So hindi ako nag-alarm. And then nung pangalawang pagkakataon, tinext nila ako sa WhatsApp na, "Miss Ran, mag-prepare ka bukas kasi tatawag kami ulit." So nung tumawag naman sila, ayun, nagkausap na kami at nailatag naman nila yung mga aksyon na dapat nilang itulong sa akin. At tama nga kayo, ngayon ko lang na-realize na kapag hindi nga talaga viral yung video o yung kaso, hindi talaga ina-actionan ng husto. Sa totoo lang, hindi naman kasi yun nag-viral yung atake sa akin, yung posting sa community at saka sa Facebook na mga below the belt na mga salita, hindi siya viral. So kaya na-actionan man ako dahil siguro bilang OFW na laging pinufront talaga ni Sir Raffy na para siya sa mga OFW. So na-actionan ako dun lang, hanggang dun lang na para bang in-advise na lang nila ako na lumapit ako sa embahada ng Espanya sa Madrid, magsampa ako ng kaso laban dun sa taga-US na bashers ko, papunta din dun sa embahada ng US. Parang ganun ang ano nila, advice sa akin. So, ako naman ay, isa pa sa sinabi nila sa akin ay ng RTIA ay hindi daw ito malakas na kaso kasi daw yung aking ipinaglalaban ay ano daw, US citizen. So medyo hindi na pasok sa jurisdiction ng Pilipinas yung aking ano, ang aking inirereklamo. So in short, hinayaan ko na. Sinabi ko, ipagpasa Diyos ko na lang yan. At sa kalaunan tumigil din naman. Natapos din yung awayan na yon sa social media. Pero umabot yata yan ng 1 year. 2 years pa nga. Hindi matapos-tapos, ungkat ng ungkat. Hanggang marami nakisawsaw. So, kaya lang, ang ginawa na lang ng aking advisor, si Sir Julius, na parang tigil, wag na lang natin patulan, tatahimik din ang mga yan. So, yun ang naging final answer namin dun sa mga basher. Naging final decision namin na hindi naman kami inere. Kasi ako talaga, tinanong ako ni Odette na kung magpapa-ere daw ako. Sabi, willing ako magpa-ere. Kasi totoo yung aking pinaglalaban. Pero parang ang bagal at parang ang hina, yung parang hindi sila gaano interesado na tumulong. Nalaman lang nila na US citizen yung nirereklamo ko, parang doon na, hanggang doon na lang, nag-stop na sila. So ako na lang, hinayaan ko na lang at pinag-pray ko na lang. And then, doon naman sa pangalawang pagkakataon, lumapit ako sa kanila ulit sa office nila nung I think 2021 ulit. Hindi naman to about sa akin. Tungkol naman ito sa aking naging guest sa channel ko na OFW from Dubai. Ito po ay sensitibo na reklamo na case na hindi dapat ito din i-discuss kasi may involved na minor. So, ang ginawa ko noon is nag-email lang ako doon sa RTIA dahil email-email noon dahil pandemic pa eh. So, uma-action sila through email-email. Pero 'di ba, kung ano kasi, pwede naman nila tawagan online, yung parang live. Or tawagan kami and then i-air nila kinabukasan. Ganun ang style nila eh. Kasi ipagpapaalam muna sa magkabilaan kung payag kami i-ere. Ako talaga pumayag ako. So balik tayo dun sa pangalawa kong inilapit sa kanila is yung OFW na guest ko from Dubai na nangangailangan talaga ng tulong. Kasi unang-una, financially, yung OFW na yan ay walang-wala talaga. Wala talaga siyang kakayanan. Siyempre, lagi nating sinasabi na si Raffy Tulfo ay para sa OFW. So, di ba, parang hindi ka magdadalawang isip na lumapit ka sa kanya. So, ang sa madaling salita, guys, Nakauwi itong OFW from Dubai. Tapos nag-email ako sa kanila, nag-reply naman si Sherry yata, yung sinabi niya na pwede na daw mag face-to-face, papuntahin daw doon yung nagrereklamo sa opisina nila. Pero syempre, pipila ka talaga. So ang nangyari is pinamasahian namin tong OFW, nag-ambag-ambag kami para lang kasi nagkataon umuwi itong OFW dahil very sensitive yung case dahil nga may minor about ano to eh, about rape itong aming inilapit sa kanila. Dapat nga na-actionan yun dahil rape yun, 'di ba? At minor ang involved. So sa madaling salita, pumila itong aming ka-OFW na interview sa aking channel at na-accommodate naman siya. Na-accommodate siya at binigyan daw siya ng pamasahe. 500 yata o 1.5, hindi ko na matandaan. Hindi ko matandaan sa aking naging guest kung 1.5 o 500 na refund ng RTIA yung kanyang pamasahe. So ngayon, ang nangyari is parang nasayang din lang yung kanyang pagpunta, pagpupuyat, 2 araw siya doon, nakitulog pa sa kaibigan, pabalik-balik, pero ganun pa man, hindi kasi viral, kaya hindi rin siya naaksyonan. At hindi ko na alam, ang ginawa na lang nitong OFW is bumalik na lang ulit sa Dubai, na ang pangako niya noon sa akin, sa amin ni Sir, na kapag natulungan siya ng Raffy, ng RTIA, ay hindi na siya mag-OFW sa kapakanan ng kanyang mga minor kids. Pero since hindi po siya naaksyonan, nandoon na siya mismo, nabigyan lang ng pamasahe, pero hindi na siya talaga natulungan ng husto. Bumalik na lang ulit siya sa Dubai sa pag-OFW. So yun po, kaya ngayon parang nakakadismaya din minsan na namimili din talaga, nagbago, parang nagbago yung kanyang programa. Parang namili na siya ng mga viral. Mga viral na lang ang kanyang mabilis inaaksyonan, hindi na na-accommodate yung maliliit na nakapila ng mula 2 o'clock early morning until 2 in the afternoon. Ganun yata yon ang nangyari sa aking OFW na in-interview. Nagugutuman sila pero hindi kasi sila viral. So hindi na-actionan. Parang sa panonood ko ngayon sa kay Atty Libayan, kay Attorney Claire, at kay I Am Shanwein, marami akong natututunan na sa buhay natin, guys, wag nating gawing last resource o ano na ang RTIA na lang ang pinakahuling pag-asa sa buhay natin. Kailangan natin makinig sa nitong mga Expert sa batas, expert sa pagpapayo, na libre nating na natututunan online. Kailangan natin makialam, hindi makialam ng buhay ng may buhay, kundi makialam tayo sa mga magagandang hangarin ng mga maliliit na vlogger na libre nilang binibigay ang serbisyo sa ating kapwa. Like ako, sabi ko sa iyo, aminado ako, ang dami ko talagang natututunan. Kaya siguro may purpose yung aking pagpahinga sa aking live streaming. Though hindi ito ang kagustuhan ng puso ko na ihinto ko yung aking pag-interview sa mga OFW kasi parang nasayang yung consistent na pag-accommodate natin sa ating mga kapwa kasi isa rin akong OFW, nararamdaman ko yung nararamdaman nila at sa ganitong pamamaraan na lang na dito sila napapaghingahan nila yung aking channel ng kanilang mga hinanaing sa buhay. Nakakatulong ito at sila na rin na nagsasabi na para silang binanlawan ng malamig na tubig noong nakapag-guest sila sa channel na ito at naibsan yung kanilang mga emotional na problema and at the same time parang sinamahan natin sila, sinimpatiya natin sila na hindi sila nag-iisa. So, ayan, hinihikayat ko kayo na hindi lang puro tayo manood sa mga cartoon, sa mga movie, o sa mga artista na mga teleserye, hindi lang dapat tayo doon nakatuon. Kailangan natin manood dito sa mga legal expert na marami tayong matututunan sa pang-araw-araw nating buhay. Sana magkaroon na ng tayo ng peaceful country, pero kailan kaya ito mangyayari sa dami ngayon ng kaguluhan sa Senado, sa gobyerno? Halos nakakadismaya kasi kung babalikan natin yung election, kailan ba na-elect ang mga senador? 2022, di ba? So nakaboto pa ako noon, guys. At isa pa, ito aaminin ko sa inyo, ibinoto ko talaga si Sir Raffy Tulfo kasi dati ayaw kong mag dual citizen. Parang tinatamad ako. Hindi sa ayaw ko maging Filipino kasi I am not Spanish by birth. I am just an Spanish citizen by document, <laughs> hindi naman by birth. So sinikap ko talaga bago mag-election na mag-dual citizen para ma-exercise ko yung aking right to vote. At isa yan talaga si Sir Raffy Tulfo sa mga ibinoto ko sa Senado. At pero kasi nga noon hangang-hanga ako, pero ngayon parang tumatamlay na ako sa panunood ng kanyang mga Programa kasi nga feeling ko sindakan na lang ang nangyayari. <laughs> Napanood ko yung episode nila noong pinag-uusapan nila si Attorney Libayan eh. Napanood ko din yon, yung tatlo yata sila doon sa live na yon. Mga attorney yata yung kasama niya. Parang ang dali-dali na lang mag-wish na magpadala siya bulaklak kapag may tumaob. <laughs> Tapos, ang pinaka-kinlabutan talaga ko doon yung nag-swear siya. Yung, 'di ba, bakit natin isi-swear ang ating kapwa to God na mawala sa mundong ito? Hindi ko talaga makalimutan hanggang ngayon yung napanood ko sa kanilang programa. Yung nag-swear siya, 'di ba? Kasi, 'di ba, pag nagka-curse tayo ng kapwa, isi-swear natin to God. I think hindi ito acceptable kung sa church kung sa Christian belief, hindi po tanggap yung nagka-curse ka ng isang tao tapos gagamit ka ng magsiswear ka to God, eh, parang hindi po ito gawain ng isang Christian o ng isang tawag dito, ng isang hinahangaan ng mamamayan. Kasi evil work po yung gano'n na nagka-curse tayo tapos isuswear pa natin to God na tumaob. Parang hindi po siya katanggap-tanggap. Para lang sa akin ha, hindi ako expert din pagdating sa mga Bible, pero curse yan eh, di ba? Curse yan tapos isuswear mo to God, hindi po siya katanggap-tanggap. So, yun lang na medyo dun ako na ano, kumbaga kung 100% noon yung tiwala ko sa kanya, parang sobrang bumaba nung nag-curse siya, pero nagsuswear pa siya sa Panginoon.
So anyway guys, maraming salamat po at sana pagtiyagaan nyo itong panoorin. Bye for now.